Hi guys, for today's video, nandito ako sa garden sa aking ampalaya. Hindi wala pa akong himol guys. Dito na natin ang ampalaya guys. Look at that. May nasa, nasa lupa to kaya kinuha ko na lang. Maliit pa siya pero okay na ito kasi ibang sort ito, ibang sorte. Ito ibang sorte siya, mahaba siya. Yan. Mga ano siguro apat na sorte sa aking ampalaya. May mahaba, may maliit, may mahaba, may may maiksi, ano ba? Putot. <laughs> May mataba. At saka ito dito, ito ginaganyan ko siya guys. Oh. Ginakuha ko siya itong ano, para ginaganyan ko siya. Pag iano mo siya, ibaba mo lang yun, ganyan. Makikita ka ng bunga, ibaba mo lang siya para yung harvest ay hindi mahirapan maghanap ng kanilang gusto na gulay. Ayan o, oh. Ayan na ni, na ampalaya. Look at that guys, may ampalaya na tayo. Hehe. Soon, ma-harvest na to. Haha. Mga tantay muna kayo mga suki. Hindi pa siya masyadong mga laki. May mapili pa pero mapili na pero hindi pa lahat na malaki. So kailangan ba natin ng a days? Eh? Days. Yan o. Pero marami, marami na siya malalaki. You know. So yan. Ay, mga suki. Ah, ready na ba kayo? Love, love, love. Greetings from my garden.